Ang dami din yan, ano, ma. Hugasan ng mama. Ayan guys, ang dami palang bunga ng aming mangga guys sa loob. Ayun, ang dami pa pala. Ayan, ang daming napitas ng mama ko. Ayan. Mga magugulang na siya guys. Ayan, kaysa maglaglag, ayan, pinitas ng mama ko, ibibenta niya para maging pera. Ayan guys.
Dami pala bunga dyan eh.
Ayan. Oo nga eh, oh. Dami guys. <laughs> Nakita niyo ba?
Kailangan ipapa mo.
<laughs>
<laughs> Di ko kaya, malanggam.
Kaya, wala kasing panungkit din.
Kailangan yan kung kikita
Ayan, ang daming mangga guys. Oh, <laughs> nakuha ni mama. Kaya nilabas ko muna yung sasakyan kasi baka mabagsakan ng mangga, mabasag.
Matalong.
Salamin. Ayan. Bibenta niya yan sa palengke guys, para maging pera. Sabi ko, benta niya bago, bago siya umuwi. Ayan. Dami niya nakuha. Sa, dapat, akala niya kasi konti lang yung bunga. Pipitas daw sana siya para may mabitbit siya kahit konti papuntang Antipolo, pauwi. Eh kaso nakita niya ang daming bunga na <laughs> inakyat ng mama ko. Ayan, ang mama ko guys. Yan, sa edad na po na eighty guys. Ayan, ang mama ko. Napakaswerte po at uh, malakas pa rin ang aking mama. Ayan. Yan, at napakasipag po ng aking mama guys. <laughs> Ayan, ang daming mangga. Mamaya pera na po yan guys. Ayan, may pera na si mama. Ayan guys. Nilabas ko muna yung sasakyan kasi nga baka mabagsakan yung salamin ng sasakyan. Mahal ang salamin guys. May mga bulok din, ano ma? May mga na, ano na oh.
Ha?
May bulok din. May mga, oh, yung mga ano, kasi hindi napapausukan kasi bawal magpausok.
Oo.
Yan. Marami sanang bunga pa yan. Kaya lang hindi maabot ng mama ko. Marami palang bunga sa taas. Hindi niya maabot. Ayan ang nakuha niya. Umakyat siya. Yung tsaka yung panungkit namin ay sira na. Ayan, dami niya nakuha. Kasi maraming langgam guys. And then marami pa rin pong bulaklak. Ayan oh. Talagang hitik sa bulaklak sa ibabaw guys. Ayan.
Ayan. Ang mangga. Ayan. Mamaya pera na yan. May pera na si mama. Kasi kung hindi kukunin, hindi naman namin kayang ubusin. Malalaglag din. Sayang. Eh, mga anak ko, hindi naman talaga maano sa ganito. Patikim-tikim lang sila. Tsaka ngayon yung mga bunga na yan, yung mga bulaklak na yan po, marami pa yan. Sa ma, ano ba yan, May daw sabi ng mama ko, sa May. Pwede nang pitasin niya yung mga ano na yan, yung mga maliliit yung bulaklak na yan. Lalaki yan hanggang uh, May, mapa, maaani na. Yan, umaambon-ambon guys dito sa amin. Sa inyo rin po ba? Ayan. Ito, nilabas ko yung ano. Ayan. Umaraw na po ngayon, pero umaambon po. Umaaraw na umaambon. Ayan. Diba? Kaya ang aking mama ay napakasipag po. Sa edad niya na eighty, ayan, napakasipag po at napakalakas pa rin ng mama ko. Kapag sanay talaga ang mga matatanda sa ano, trabaho, ayan, hindi po talaga sila ano, nakakontenta na nasa bahay lang. Talagang gumagawa po sila ng ano, ng pagkakakitaan. Talagang, ayan, yung mama ko talaga, bilib ako dyan, napakasipag po. Ayan, napakadiskarteng ano tao. Dahil talagang kahit ano po yung pwedeng pagkakitaan, ayan, basta marangal. Yan, pag yun doon sa amin, sa lugar namin, sa Antipolo, ayun, meron po siyang, ano doon, may tanim din po siyang mangga doon. Pag ano, namunga yun, inaano niya. Tapos yung mga kapitbahay na ma, namin na may mga malunggay, may mga tanim na, may mga langka, may mangga, lahat po ng ano, pwede niyang, ano, inaano niya, inaangkat niya. Tapos ibinebenta niya po sa palengke. Ayan. Kaya po yan talaga ang aking gustong-gustong mano, dahil gusto ko rin po makatikim ng kaginhawaan ng aking mga magulang habang ano pa, nai- may enjoy pa nila. Kaya talagang eto, dahil simula po nung nawalan ako ng trabaho, hindi na po ako, dati po kasi kung O F W, ayan, nag-aano din po ako. Yan, talagang syempre, tayong mga anak, yun na lang po yung ano natin na mapasaya natin yung ating mga magulang. Kahit pa paano guys, diba? Kaya lahat, ako talaga nangangarap ako na maanuhan, maanuhan sila. Maibigay ko man lang yung ano, hindi na maranasan yung kahit yung hirap. Dahil syempre, na ano, nung nasa abroad ako, nakakatulong po ako sa ano niya, nakakapagbigay-bigay po ako. Eh ngayon po wala akong trabaho. Ayan. Tapos, Ayan, kaya uh, kumbaga hindi na po talaga ano. Eh, syempre may mga anak din po ako. Ayan, yung pinaka ano ko, tulong ko na lang po na ano, yung mapagbebentahan po niyan ay sa kanya na. Ayan, sa mama ko na yung ano na yan guys. Kaya hindi ko yan maputol-putol yung mangga kasi malaking pakinabang at, at napakasarap ng mangga na yan guys. Hindi po talaga siya maasim. Kahit hilaw pa siya, mura pa siya. Hindi siya maasim guys. Ayan ang mama ko guys. Ayan. Diba napakadami. Hmm. Ako hindi na, hindi ko na kasi dati sa umaakyat ako guys dyan. Pero hindi ko na sinubukan kasi nung nabinat po ako. Ayan. Kaya hindi na ako umaakyat dyan kasi. Pero ang mama ko ang tibay talaga. Sanay na sanay po siya. Ayan. Iiti na po yan pero ano, napakalakas pa. Thank God. Salamat sa Ama. Ayan, guys. Diba ang dami? Siguro mga ano yan guys. Pag inano, nasa kalahating sako yung napitas niya. Pero madami pa doon. Dami pa sa taas. Ayan. Yan guys, kaya ang pangarap ko guys, kapag umano na po ako talaga dito, na-monetize na ako dito sa aking YouTube channel guys, ay talagang unang-una po sa pangarap ko ay ang matulungan ng aking mga magulang guys. Siyempre, alika, yung pamilya ko guys, sila po talaga ang ano, at makatulong din po sa kapwa. Siyempre kapag may, may income ka na, kung kumikita ka na ng sobra-sobra, magagawa mo ng tumulong sa kapwa mo, sa mga ano, relatives mo. Iligo mo yan, ma. Kasi may mga langgam mga tika. Ay. Hmm, di ba? Ang dami na pitas. Eh, pera na po yan. Alam mo po ba yan, puno na yan, guys. Tinanim ko po yan dito. Kung ilang taon po kami dito sa bahay, sa bahay na to, ay ganun din po ang edad ng mangga na yan na tanim namin. Tinanim ko po yan. Binili ko po yan sa Silang Cavite, ang puno na yan. Kasi tinanim ko po dyan. Ayan. Kaya kung ilang edad na, nasa ano na po yan, ah, twenty years na po, twenty, twenty-five years po. Ngayong March, ngayong March, ano, twenty-four, ano, twenty-one years na kami dito sa bahay namin na to, guys. Ayan.
Ayan. Ito pong bahay na to ay bigay lang po sa amin ng aking isang mabait din na mga biyanan. Yan, ang aking mga biyanan na mapagmahal sa anak at sa apo. Ayan. Talagang napaka-blessed po din. Napaka-blessed ko din po dahil meron po akong biyanan na mabait, mapagmahal sa amin, sa mga apo niya. Ayan. Ayan. Yung mga simpleng ano po na ano. Ayan. Talagang ang aking biyanan ay tumutulong po sa amin. Kung wala po sila, wala po kaming bahay na ganito. Wala po kami. Hindi po kami naka, ano, at hindi ko rin po kayang pag-aralin ang aking mga anak sa, sa dami ng aking mga anak.
Sa ilalim. Yung pala nasunog yung sa ilalim.
Oo.
Nasunog lang yung
Yung sa ibabaw lang. Yung mga na ano, nasirang bulaklak ng mga nag-aambon-ambon.
kagaya sa bahay, yung ilalim, dili
Kala ko nga din konti lang may, nung bum- lumaki yung mangga, nasilip ko, sabi ko, ang dami palang bunga nito sa loob. Kala ko yung mga nandyan lang. Ayan guys. Yan talaga sa humihingi ako ng suporta sa inyo. Sana patuloy niyo po akong suportahan. I-subscribe niyo po ang aking channel guys. Para sa uh, aking mga pangarap, sa aking pamilya, sa aking mga magulang at sa mga kapwa na nangangailangan ng tulong. Talagang yun po yung goal ko, yung makatulong po guys. Pero hindi ko nga magagawa yun kung wala po akong kakayahang, kakayahan. Kaya ito po yung naisipan ko simula po nung ano. Tagal ko na pong nagawa itong channel na to pero hindi ko nga po napopokus dahil nga po syempre na ano, ayun, paano ano lang po, tsaka hindi rin po ako gaanong uh, bihasa sa gadget, sa mga ano, dahil syempre nung simula po nung mawalan ako, nung umuwi po ako ng dito sa Pilipinas, kasi nga po O F W po ako, ayun, nung mamatay po ang aking manugang, ang asawa ng aking anak, ayun, kinailangan ko na pong umuwi. Hindi na po ako naghanap ng trabaho doon na dapat may trabaho po ako, maghanap po, maghanap uli ako ng trabaho doon. Eh, hindi na po ako kung nag, ano, umano na, pumera, umano ng kontrata dahil nga kailangan ko nang umuwi dito sa Pilipinas dahil walang mag-aasikaso dun sa anak ko. Dahil namatayan siya, syempre kailangan ng magulang, kailangan niya ng karamay. Then, kailangan yan ang makakatulong para sa mga anak niyang dalawa. Maliit pa po yung dalaw, uh, dalawang bata. Si J K noon ay siguro nasa ano pa lang, three years old.
Tapos, ganun yung sitwasyon. Uh, si J K po ay hindi po siya normal na bata. Kailangan po talaga ng full attention. And si J K, si Tonto naman po that time is five months pa lang. Kaya hindi po kakayanin ng anak ko. Kaya ang ginawa ko, umuwi po ako dito para maano, at, at isa rin po doon sa mga, yung mga anak ko rin po, mga ay nag-aaral na po, wala na pong nag-aasikaso. Kaya talagang napagdesisyonan ng, um, ng napagdesisyonan ko at ng mga anak ko na ano na umuwi na nga po ako dito para ma- magabayan din yung aking mga anak at mga apo. Ayan guys. Ayan, dati po ang nag-aalaga ng aking mga anak, kaya nga ako mama at yung kapatid ko. Ay, matanda na rin po talaga ang mama ko. Kaya guys, ayan. Ayan po ang aking kwento. <laughs> Yan, sana po patuloy niyo po akong suportahan sa aking mga plano, sa aking pangarap dito. Sana malayo ang marating ko. Ayan, tiis-tiis lang. Tanim-tanim lang, kumbaga, hindi naman tayo nag-ano. Yung gusto ko lang pagdating, meron tayo, kumbaga nagtatanim tayo. Pagdating ng araw, meron tayong aanihin. Ayan guys. Yung pangarap ko, darating din yung pa, ipa, darating din yung panahon na matutupad lahat yun. Kaya huwag tayo sa lahat ng mga nag-aano po dito, nag, na gusto rin po nangangarap, uh, huwag po tayong susuko. Tuloy-tuloy lang po tayo sa ating pagtatanim kumbaga at pangangarap. Kapag ano po, kasi dapat po talaga hindi tayo humihinto sa pangangarap. Habang buhay tayo, dapat nangangarap po tayo sa ano, sa ating pamilya, sa atin, para po may ma- makatulong po tayo. Ayun, ako po, gustong gusto ko po talagang matulungan ang aking mga magulang at yung mga anak ko. Makaano po, dahil po talaga syempre, yung buti na lang po yung aking mga biyanan ay mababait. Talagang mahal nila yung aking mga anak. Kaya po talaga tinutulungan po nila kami sa pagpapaaral ng mga, mga anak ko. Dahil po parehas po kami mag-asawa, wala po kami mga trabaho. Ayan, guys. Yun lang po guys, and sana suportahan niyo po ako. I-subscribe niyo po, paki-subscribe po ng aking channel. Ayan. Maraming maraming pong salamat. Ayan lang po guys. Thank you ng marami. Ayan po, maglilinis na po ang aking mama ng mangga, hugasan niya po. Tapos dadalhin niya sa palengke. Ayan, titinda niya doon para maging pera. Ayan, yung pagbebentahan niyan ay kanya na po. <laughs> Sa kanya na po yan. Para ano, tapos, syempre, bilang ano, bukas, sabi ko bukas na siya umuwi.